So yan, magandang araw mga PJ. Yan, panibagong vlog tayo ngayon. At update na rin tayo dahil <laughs> tagal na natin di nakapag-upload. Pasensya na kayo at medyo busy talaga ako ngayon. Naghahapit tayo, maraming mga kailangan na bayarin, mga bills. <laughs> Kaya kailangan kumayod talaga. Ngayon naman ay papunta ako sa tindahan ng baterya, no, sa Motolite, kasi naramdaman ko mahina na yung aking baterya. Itatry natin i-avail yung warranty dahil 1 year yung warranty. September 28 ako nagpalit noon, 2023. So wala pa siyang isang taon. So pasok pa siya sa warranty. Kaya itatry ko ngayon, subukan ko kung uubra pa, kung ma-avail natin yung ano, yung warranty, no, na 1 year. Okay? Para makalibre tayo, makatipid din. Siyempre mahal na rin yung baterya ngayon. Kaya kailangan natin i-avail yun kung kaya, di ba? Tapos yun na rin, ipapagawa ko na rin yung aking relay. Dahil nga yung ating auxiliary fan, umaandar siya mag-isa. Kahit nakapatay na yung makina, natanggal na natin yung susi, umaandar siya. So ibig sabihin, sira na yung relay niyan. Dahil nga base sa mga nakita ko sa aking mga kasamahan na katulad nito, Avanza, ganun din yung nangyari sa kanila. So ibig sabihin, hindi na bago yung ganitong ano, no, sira ng Avanza. Na kapag hindi siya namamatay at umaandar siya mag-isa kahit patay na yung makina, ay matik, ang problema nun yung relay, sira na. So pupunta ako ngayon doon sa pagawaan kay Kuya Bong. Yan yung mas kilala dito sa Valenzuela kasi halos karamihan ng mga taxi operator doon sa kanya nagpapagawa. Kaya doon naman tayo pupunta ngayon pagkatapos natin magpapalit ng baterya dito sa Motolite, no? Sa Valenzuela din, malapit sa SM, doon ako bumili ng baterya, no, ng aking sasakyan. Kaya tara at samahan niyo ako para may idea din kayo kung sakaling mangyari sa inyo at saan kayo magpapagawa. Eh, doon na tayo magpapagawa sa expert na, sanay, di ba? Meron akong mga kasama na nagpagawa na doon, halos taon na yung lumipas, eh, buo pa rin. Kumbaga, worth it yung kanilang pagpapagawa ng kanilang mga relay. So, doon din ako magpapagawa ngayon. Kaya malaking bagay din kapag meron tayong mga tropa na nagagrab, nagbibiyahe, di ba? Kasi nagkakaroon kayo ng palitan ng idea kung saan nakakabili ng mga pyesa, saan nagpapagawa, di ba? Importante na mayroon tayong mga kaibigan na nakakasabay natin sa pagbibiyahe. Okay, tara na, let's go!
So ito po yung ano, no, yung battery na ano, yung battery namin. Yan, testing lang muna kung ano, kung battery ba talaga yung may problema. Ayan, ito muna pang ano. Ito muna yung service na baterya. O obserbahan kung magdidiskarga pa rin siya, ibig sabihin eh, hindi battery problema kasi okay yung battery na pinalit ng service eh. Baka grounded siya.
Kamong na sir. Off po. Tapos, on lang po yung dashboard, 5 minutes po. Bago po start kumain. Matic po sir, no? Okay po yung ano nyo po. Okay po yung Yes po.
Alternator, no? Ah, ibig sabihin malakas pala gumamit ng baterya ang automatic.
Yes po, kasi more on ano sila eh. Talagang battery sila umaasa.
Oh. Sa baterya pala sa umaasa din, kaya kailangan na kondisyon yung baterya mo. So, yun guys, ano, pinagawa natin yung ating ano, integrated relay. Bumigay. So, pag nangyari to sa inyo, sa madalas ang ano nito nangyayari daw. Dalawa ko nang kasama na ano, ganitong unit na dala nila Avanza. Ito talaga yung pinakasakit. Yung integrated relay bumibigay. Umaandar mag-isa yung ano, auxiliary fan. Kaya yun, pag nakaligtaan nyo at bumaba kayo na ano, umaandar mag-isa yung auxiliary fan kahit patay na yung makina, <clears throat> madidiskarga yung baterya katulad ng nangyari sa akin na diskarga yung baterya. Ayan, kaya kailangan talaga ipagawa kaysa maproblema kayo sa daan. <laughs> Kaya ipagawa. Kaya nandito ako ngayon sa pagawaan kay ano, kilala to dito sa Valenzuela. Si Kuya Bong. Oh. Dito sa RTC kung ano gusto niyo magpagawa ng ganyan. Madalas to nangyari sa Toyota Avanza, no. Sa Vios meron din pero hindi gaano. Sa Avanza talaga ito yung sakit ng Avanza. Integrated relay. So ngayon ay <clears throat> ni-repair lang. Eh, pag bumili ka ng bago eh baka ganun din. Mas mahal pa eh dito na lang. Okay. So punta lang kayo dito sa Valenzuela kung meron kayong problema sa inyong relay, ah. Valenzuela RTC. So ayan ano, hinihinang na. Yan sa mga tropa dyan na magka-problema yung relay, punta lang kayo dito sa Valenzuela RTC. Hanapin nyo lang si ano, Bong. Dito expert yan sa relay. Ayan.
Mga may unit dyan na Toyota Avanza yan. Hindi may pagkakaila, ito mga maranasan nyo. <laughs> So ayan ano, tapos na tayo sa Motolite. Yun na nga, pinahiram muna tayo pansamantala ng kanilang service battery kasi daw 1 week pa daw yung para palitan yun kasi dadalhin pa raw nila yun sa mismong opisina ng Motolite. Ipapakita nila kung pasok pa talaga siya sa warranty. Tapos na rin tayo nagpagawa ng ating relay. Okay na siya. Bumalik na ulit sa normal. At ngayon naman ay nandito na tayo sa isa kong tropa kasi parang may naramdaman akong mahina humatak yung aking sasakyan. So i-try kong pabuksan yung throttle. Pabubuksan natin tapos palinis na natin. <laughs> Siyempre, kaya nga binuksan eh. <laughs> So ipapalinis natin yan. Malamang marumi na yan. Kaya isa rin yun sa dahilan kaya medyo makupad siya tumakbo, no? Mahina humatak, okay? Tapos pacheck na rin natin yung ating the fuel filter. Yan, dapat maintain natin yung mga yan dahil siyempre araw-araw tayo pumapasada, mas maganda yung kondisyon yung ating mga sasakyan na binibiyahe sa Grab para hindi tayo magkakaaberya pag nasa biyahe na tayo, di ba? Kaya dapat huwag natin pababayaan yung ating mga sasakyan. Ayan ano, nakaraos na rin tayo dito sa pagpapalinis natin ng ano, ng throttle, yung servo, no? Yan. Tapos pinalinis na rin natin yung sensor niya para mas lalo talagang gumanda yung hatak. Yan, so ito talaga yung pinaka-bisyo natin pagdating ng coding. Coding kasi tayo ngayon, Miyerkules. Yan yung mga time na para sa pagmi-maintenance naman ng sasakyan. Kasi nga ginagamit natin siya sa araw-araw, kaya kinakailangan meron din tayong oras para naman sa pagpapakondisyon ng ating sasakyan. Tapos na siya at umayos na rin siya, maganda na yung andar niya ulit. Kaya hanggang dito na lang muna ako mga ka-PJ, magpapaalam na muna ako pansamantala. Adios sa inyo lahat.